Nadadalas ng luto ni Inday ah. Hindi na kasi ako busy ngayon, mga ka-voice. Kaya eto, nare-requestan ako ng mga anak ko.
Wow.
Nagsasawa na daw kasi sila sa nabibiling lutong ulam. Magigisa nga pala ako ng kamatis na may itlog.
Wow.
Inday, masyado ka yata nagseseryoso ngayon. Sobra po kasi talagang init magluto dito sa loob ng bahay. Ito naman kasing bahay ko, sumusunod sa klima. Pag mainit ang panahon, parang pugon. Pag malamig naman ang panahon, hindi ka pwedeng hindi magkumot sa sobrang lamig. Shoota na yan. Itong niluluto kong ulam, kabisadong kabisado ko na. Kahit yata nakapikit ako, mailuluto ko to eh. Charot. Madami nga pala itong niluto ko kasi hati kami ng panganay ko. Nagkapareho kasi kami ng manugang ko ng inisip na ulam. Naks naman si Inday, parang totoong malinis ah.
Wow.
Pero totoo po talaga yan. Ayoko nang lagi may nakatalsik na mantika sa nilulutuan ko. Pupuntahan kasi yan ng langgam. Kahit dito sa partner na prito sa ulam namin, nagkapareho din kami ng manugang ko. Pero siya na lang daw ang magpiprito. Buti naman. Charot. Ang hirap mag-isip ng uulamin araw-araw, no? Hindi pa nga ako tapos dito, iniisip ko na kung ano na naman ang uulamin namin bukas. Ang sarap ng tuyo, guys. Kaya lang nakakataas din daw ng BP to. Okay lang, iinom na lang ako ng maintenance ko. Kung ano daw kasi yung bawal, yun pa yung masarap. Ano ba yung sinasabi mo, Inday? Naluto na po ang aking menu for tonight. Bumili din ako ng chicharon dahil masarap yan sa ginisang kamatis na may itlog. Tara guys, kain na tayo.
Wow.
See you on my next mini vlog. Bye!